Ano makukuha mo? Complete forgiveness of sins and punishment. Clean slate. Lahat ng kasalanan mo ay burado. Okay? Kasi ang kasalanan natin, especially yung grave sin, meron niyang uh, eternal consequence. Hello mga ka-faith! Welcome again sa ating vlog. Ako nga po pala si Brother Adrian Milag. And today, napakaganda ng pag-uusapan natin ngayon at napaka-importante nito sa darating na linggo. Pag-uusapan natin ay tungkol sa Divine Mercy Sunday at ang napakagandang regalo at pangako ng Diyos na binigay ni Jesus kay Sister Faustina. So handa ka na ba mga ka-faith na malaman to? Una sa lahat, ano nga ba ang kahulugan ng Divine Mercy Sunday? Ang Divine Mercy Sunday ipinagdiriwang tuwing ikalawang linggo pagkatapos ng Easter. Dito pinapakita sa atin sa pamamagitan ng naging vision ni Sister Maria Faustina Kowalska noong dekada trenta. Dito ang pinakamalalim na kagustuhan ni Jesus na ibinahagi niya kay Sister Faustina na magkaroon ng isang espesyal na araw para sa walang hanggang awa sa lahat. So sa araw nito, ito yung sinabi ni Jesus ah, kay Sister Faustina. The very depths of my tender mercy are open. I pour out a whole ocean of graces upon those souls who approach the fount of my mercy. Ito yung sinabi ni Jesus kay uh, Sister Faustina. Ito ay isang mahalagang araw at ginawang opisyal noong canonization ni Sister Faustina ni Pope John Paul the Second noong April thirty, two thousand. Ang Divine Mercy Sunday ay hindi lang basta isang araw. Ito ay pagpapahayag ng malalim na awa ng Diyos para sa ating lahat. Sabi nga ni Jesus, di ba, the soul that will go to confession and receive the Holy Communion shall obtain complete forgiveness of sins and punishment. Ito ay araw ng pagbabalik loob, araw ng pagpapatawad. Ito'y napakaganda dito sa Divine Mercy Sunday, yung promise na binigay ni Jesus kay Sister Faustina. Mas maganda pa to sa indulgence kasi bakit? Yung lahat daw ng mga Katoliko that will go to confession at magre-receive ng Holy Communion on that day sa Divine Mercy Sunday, or kung hindi ka makapag-confess, at least before yung Divine Mercy Sunday ay mak- makapag-confess ka na. Tapos magko-communion ka on Divine Mercy Sunday, ano makukuha mo? Complete forgiveness of sins and punishment. Clean slate. Lahat ng kasalanan mo ay burado. Okay? Kasi ang Ang kasalanan natin, especially yung grave sin, meron niyang uh, eternal consequence. Pag tayo'y namatay, ano mangyayari sa atin? Yung mga kasalanan natin, may mga consequence yan, may mga kaluluwang kailangan pang ma- ma-purify sa purgatory. So ito yung temporal punishment. Itong Divine Mercy Sunday na binibigay sa atin regalo at awa sa atin ng Diyos. Ang, ang promise nito ay talagang biyaya mula sa Diyos na nag-aalis ng temporal punishment sa ating mga kasalanan. Yung sinabi ko nga kanina, ngayong darating na Divine Mercy Sunday, may pagkakataon tayong tumanggap ng promise na to. Paano nga ba natin ito matatanggap? Simple lang. Una, syempre, sinabi ko na kanina, sacramental confession. So, mag-confess ka before yung Divine Mercy Sunday. Kung hindi yung mismong Sunday na yon, before, pwedeng this week, maghanap ka ng pare or tignan mo yung schedule dyan sa parokya nyo na pwede kang makapagkumpisal. Second is, syempre, yung Eucharistic Communion. Yung syempre, yung tanggapin mo, mag- mag-communion ka, magsimba ka ngayon darating na linggo para tanggapin yung communion. Third is yung prayer for the Pope's intention. So magdasal ka para sa intention ng Santo Papa, isang Our Father at Hail Mary. And syempre, number four, complete detachment from sin. Importante na talagang yung pagbabagong buhay natin, yung conversion, yung mangyari sa atin. Okay, na hindi na gumawa ng kasalanan. And fifth is yung acts of mercy. Hindi lang puro faith tayo, di ba? Tayo mga Katoliko, by works tayo. So gumawa ka ng kabutihan sa kapwa, sa salita, gawa o panalangin bilang tunay na pagpapahayag ng iyong pananampalataya. At mga ka-faith, ang pagsasabuhay ng Divine Mercy ay nangangahulugan ng pagtitiwala sa awa ng Diyos at pagiging maawain din sa kapwa. Gawing bahagi ng buhay ang Divine Mercy Chaplet. Isama mo yan sa iyong mga dasal at nobina. Gumawa ka ng acts of mercy, physical man o spiritual. Sa bawat araw ay maging daluyan ka ng awa at pag-ibig ng Diyos. Ikaw yung nagiging vessel sa mga kasama mo, sa kapamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay, na gawin mo yung misyon na ikaw ay maging daluyan ng awa ng Diyos. Amen? So habang pinagdiriwang natin ang Divine Mercy Sunday, alalahanin natin yung totoong meaning ng Divine Mercy Sunday, yung malalim na kahulugan nito, yung napakalalim ng pagmamahal ni Jesus para sa ating lahat. Ayaw niya tayong mapariwara.
Ayaw niya tayo mapunta sa impyerno. Gusto niya tayong ligtas. Kaya merong Divine Mercy Sunday. And what a gift for all of us Catholics na merong ganitong promise ang Diyos para sa atin. Amen? I hope mga ka-faith na marami ka natutunan at nakatulong sa iyo itong vlog na to. Make sure na gawin mo yan. Yung mga sinabi ko sa iyo na i-prepare ang kaluluwa mo sa Divine Mercy Sunday, at yan ang regalong binibigay sa atin ng Diyos para sa ating lahat. Dahil ganyan tayo kamahal ng Diyos. So mga ka-faith, thank you so much. God bless you more abundantly. Hello mga ka-faith! Ngayong darating na linggo ay Divine Mercy Sunday na ulit. Alam niyo ba mga ka-faith na sa Hallow App, ang number one Catholic app, ay meron tayo mga prayers like yung sa Divine Mercy. At alam niyo mga ka-faith, kung gusto nyong magkaroon ng mas peaceful na pagdarasal or gusto nyong pakinggan yung Divine Mercy Chaplet, even by song, merong version dyan sa Hallow App na pwede nyong mapakinggan habang nagdadasal ka at nagme-meditate ng Divine Mercy Chaplet. At meron dyan yung version ni Sarah Crozier, na isang kilalang Catholic singer. Kinanta niya yung Chaplet of Divine Mercy na ginagawa mo yun by song, nagdadasal ka ng Divine Mercy Chaplet. Sabi nga, di ba, na pag ang prayers daw ay ginawa mong kanta, eh, you pray twice. Ayan, so mga ka-faith, pwede nyo pong ma-access yan at pwede nyo pong mapakinggan yan at pwede nyo madasal yan sa tulong ng Hallow App. At mga ka-faith, ang Hallow App po ay libre lang po yan at pwede nyo pong i-download yan ngayon sa inyong mga smartphone. So, thank you and God bless. Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na-bless at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang uh, basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, uh, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or et cetera. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.